Gagawa tayo ng pansit pansitan salad. Ito ang ating mga ingredients: mais, pipino, sibuyas, syempre ang ating pansit pansitan. Marami para masarap. Grabe guys, napakasarap talaga nito. Pamalit po siya sa lettuce, lalo na pag magpapasko at New Year, sobrang mahal po talaga ng lettuce. I-try nyo na pong pansit pansitan para sa ating mga salad. Healthy na, masarap pa, at higit sa lahat, libre lang ito guys, kaya talagang subukan na po natin. Ilagay na natin ang ating sauce. Tuna sauce po yan. Tinimplahan ko na po yan. Lagyan naman natin ng kamatis para mas masarap. Nilagyan ko rin siya ng cheese on top. At palamigin. Tikiman time! Grabe, napakasarap talaga neto guys. Wala siyang pinagkaiba sa lettuce. Imagine yung pansit pansitan, libre mo lang makukuha. Pero sobrang daming benefits. Pwede po sa mga arthritis, gout, rayuma. Ang maganda pa nito is talagang ito is approved na po ito ng D O H. Thank you for watching guys. Merry Christmas and a Happy New Year. God bless.